Sa video na ito, samahan ninyo kami sa isang makabuluhang Visita Iglesia sa Cagayan Valley. Sakay ng aming motor, binisita namin ang pitong simbahan bilang panata ngayong Semana Santa. Isa itong paglalakbay, hindi lamang ng katawan, kundi ng puso at pananampalataya. Ano nga ba ang kahulugan nito? Paano ito ginagawa? At bakit ito patuloy na isinasabuhay ng mga Katoliko? Tara, alamin natin! Ang Visita Iglesia ay nagsimula noong panahon ng mga Espanyol. Ang salitang Visita Iglesia ay nangangahulugang pagbisita sa mga simbahan. Isa itong tradisyong sinimulan ng mga Katolikong Romano sa Roma, kung saan binibisita ang pitong pangunahing simbahan bilang anyo ng debosyon. Hindi lamang ito basta pagbisita. Sa bawat simbahan, isinasagawa ang Station of the Cross o ang labing apat na istasyon ng krus bilang paggunita sa paghihirap ni Jesus bago siya ipako sa krus. Layunin nitong hikayatin ang bawat isa na magnilay, magdasal at magsisi sa mga kasalanan bilang paghahanda sa muling pagkabuhay ni Kristo. Narito ang pitong simbahan na aming binisita ngayong Semana Santa sa Cagayan Valley, sakay ng aming motor. Ang Our Lady of Piat Basilica ay isa sa pinakabantog na Marian Shrines sa buong bansa at kilala sa tawag na Mother of Cagayan. Itinatag ito noong sixteen oh four ng mga Dominican missionaries at dito matatagpuan ang imahen ng Our Lady of the Most Holy Rosary of Piat. Isang itim na imahen ng Mahal na Birhen na dinala mula sa Macau.
Marami na itong naitalang milagro, kaya tinatangkilik ito ng mga deboto mula sa iba't ibang panig ng bansa, lalo na tuwing kapistahan at Semana Santa. Dito nagsimula ang aming Visita Iglesia. May kakaibang kapayapaang dala ang lugar, tila isang paanyaya sa isang malalim na paglalakbay ng pananampalataya. Saint Peter Cathedral sa Tuguegarao City, Cagayan. Itinayo noong seventeen sixty-one, ang Saint Peter Cathedral ay isa sa pinakamalaki at pinakamatandang simbahan sa lambak ng Cagayan. Tampok sa istruktura nito ang Baroque style na disenyo, makakapal na adobe bricks at intricate carvings na nagpapakita ng galing ng mga artisan noong panahon ng Kastila. Nang makarating kami dito, ramdam agad namin ang solemnidad ng lugar. Maaliwalas ang loob, mataas ang kisame at tahimik ang paligid. Isang perpektong lugar para ipagpatuloy ang aming Visita Iglesia. Hindi lang ito isang simbahan, kundi isang buhay na saksi sa kasaysayan at pananampalataya ng mamamayan ng Cagayan. Saint Peter the Apostle Church sa San Pablo, Isabela. Isang payak ngunit makahulugang simbahan sa bayan ng San Pablo, Isabela. Ang Saint Peter the Apostle Church ay alay sa isa sa mga pangunahing apostol ni Jesus. Bagamat simple sa paningin, taglay nito ang katahimikan na kayang palilimin ang anumang panalangin. Ang disenyo nito ay tradisyonal at makikita ang malasakit ng komunidad sa pagpapanatili ng kaayusan ng simbahan. Sa aming pagdating, sinalubong kami ng mainit na ngiti ng mga parish volunteers at ng napakapayapang paligid. Sa simbahan na ito, naramdaman namin ang diwa ng isang simpleng pananampalatayang tapat at totoo.
Saint Paul the Apostle Church sa Cabagan, Isabela. Ang simbahan ng Saint Paul sa bayan ng Cagayan ay may tahimik na karisma. Isa ito sa makasaysayang simbahan sa Isabela at itinatag upang magsilbi sa espiritual na pangangailangan ng mga taga-Cabagan. Ipinangalan ito kay San Pablo, ang apostol na kilala sa kanyang pagbabalik loob at pagtuturo ng ebanghelyo sa iba't ibang lugar. Sa aming paglalakad patungong altar, dama namin ang lalim ng mensahe ni San Pablo, ang pagbangon mula sa kasalanan at ang pananampalatayang matatag sa kabila ng pagsubok. Saint Matthias the Apostle Church sa Tumauini, Isabela. Isa sa pinakapinupuntahang heritage churches sa buong bansa. Ang Saint Matthias Church sa Tumauini ay itinayo noong seventeen eighty-three. Kilala ito sa kakaibang cylindrical bell tower, ang tanging uri nito sa buong Asya. Ang simbahan ay gawa sa pulang bricks at may detalyadong facade na tunay na kahanga-hanga. Kinilala ito bilang isang National Cultural Treasure ng Pilipinas. Nang makarating kami rito, hindi lamang kami napahanga sa arkitektura, kundi naantig din kami sa kasaysayang taglay nito. Habang nagdarasal kami sa loob, tila naririnig namin ang mga panalanging iniwan ng mga deboto sa bawat sulok ng simbahan. Ang Saint Matthias ay hindi lamang gusali, isa itong banal na alaala ng pananampalataya ng mga nauna sa atin. Our Lady of the Visitation Shrine sa Guibang, Gamu, Isabela. Ang Guibang Shrine ay isang mahalagang pilgrimage site sa Hilagang Luzon. Alay ito sa Mahal na Birhen ng Pagdalaw, isang imaheng kilala sa pagkakaloob ng biyaya, lalo na sa mga naghahanap ng kagalingan. Dito rin idinaraos ang mga healing masses. Pagdating namin dito, nadatnan namin na isinasagawa ang isang misa. Tahimik kaming pumasok at nakiisa sa panalangin habang unti-unting sinasariwa ang diwa ng Semana Santa.
Saint Claire Monastery sa Guibang, Gamu, Isabela. Ang huling simbahan sa aming ruta ay ang Saint Claire Monastery. Eksaktong nang makarating kami ay kasalukuyang isinasagawa ang paghuhugas ng paa, bahagi ng ritual ng Huwebes Santo. Napaka-espiritual ng sandaling iyon, isang paalala ng kababaang loob ni Kristo. Dito natapos ang aming Visita Iglesia. Hindi lang may dalang pananampalataya, kundi pusong puno ng pag-asa, kababaang loob at pagmamahal. Para sa akin, ang Visita Iglesia ay pagkakataon para tumahimik, magdasal at magpasalamat. Isa itong spiritual journey na paulit-ulit ginugunita. Kung balak mo rin itong gawin, magplano ng ruta, magdala ng rosaryo, tubig at higit sa lahat, ang bukas na puso para sa Diyos. Maraming salamat sa pagsama sa aming Visita Iglesia sa Cagayan Valley. Sana'y na-inspire din kayo na gawin ito kasama ang pamilya, kaibigan o mahal sa buhay. I-like ang video na ito, mag-subscribe para sa mga susunod pang mga content, at i-share sa comments ang iyong Visita Iglesia experience.